Ay, magandang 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 araw po muli sa inyo mga ka-hunters. Yan, pag-usapan po natin ang tatlong uri ng coins na to. Ito po ay piso, uh, New Generation Currency o yung N G C na sinasabi. Ano ba ang, ang uh, matatagpuan natin sa bawat coins na to? Yan. Talakayin po natin yan. Kasi sa mga coins na to po, walang gaanong pumapansin po. Yung mga nakikita nating error or whatever na nakikita natin yan, maliban na nga lang po doon sa mga major error. Pero kung ang error lamang po ay, ay maliliit at uh, sa tingin nila ay walang kakwenta-kwenta. Kaya po hindi ito pinapansin po ng mga kolektor. Silipin po natin isa-isa. Yan, umpisahan po natin sa coins na to. Yan. Ito po ay may twenty, uh, may taong twenty nineteen. Piso of course, makikita natin dyan si Jose Rizal. Hmm? Jose Rizal po. Ayan, ito yung reverse niya, waling-waling. Wala nang iba. Pag hindi nagka, pag wala dyan yung waling-waling, yan. <laughs> Super rare error po. Okay. Uh, ang error po nito ay makikita po natin dito sa obverse. Yung sinasabi nilang uh, double strike. Ayan po, makikita natin dyan. Double strike. Oh. Ayos, ayusin, ayusin natin.
Ang gulo naman ng aking daliri. Ayan. Ayan po. Yan, double strike sa Amerika po yan. Tina, itinuturing na nilang kwan po yan. Ah, double die. Sa atin, double strike lang siya. Double die yan, oh. Okay. Itong coins po na to, yung mga ganyang error, hindi po ganong pinapansin yan. Ayan. Pagtatawanan lang po kayo pag ipinost natin yan. Second po, ito pong uh, may taong twenty eighteen. Yan. Ito po, makikita natin dyan. Yung pangalan ng Jose Rizal po. Yung letter J, natakpan na po siya ng metal card. O either nasira po yung die, naputol, kaya hindi po siya na lagyan ng, na-engrave po yung pagka-punch po. Hindi lumubog. Ayan. Hmm. Ang galaw naman ng aking daliri. Ayan. O, ayan po. Ano ba yan? Yan. And the third one is yung obverse pa rin po. Obverse. Lahat yan, obverse. Ay, dito pala sa twenty eighteen, makikita rin po natin pala sa reverse dito yung, yung parang C A D na error. Ayan, no. Yung mga excess metal po na yan, no. Ayan, no. Wala dapat yan, eh. Tutuusin. Sa design yan, no. Dapat clear yan, malinis. Yun. And the third one po, yung uh, may taon ulit na twenty nineteen. Yan, nineteen po rin po ito para itong isang uh, double strike po na C A D. Ayan, hindi nga lang po siya natuloy at yan, yung mga metal po niya na tawag ko. Ko nga, tayo ko nga to. Ay, may po-focus pa ba to? Kaya pag ginagamitan ako, lalong magulo eh. Mga daliri ko naman kasi. Hindi makapix. Ano ba yan? O, yan. Para po ito kagaya ng isa na double die. O, ayan po. Tingnan nyo po yung pagkakuha nito. Yan, o. Tapos yung bibig niya may excess metal. O. Ayan po. Mga error po yan. Kung tutuusin. Ang problema po sa atin, Sa mga kolektor dito sa Pilipinas, hindi naman po nila yung ganong binibigyan ng importansya kasi nga po, itong mga coins po na ito ay nasa sirkulasyon pa o makikita pa po natin sa sirkulasyon. So, sa halip na sila bumili, siyempre, maghahanap na lang sila. At ang talagang binibili nila, minsan nga, yung twenty eighteen na upper mint mark po, twenty eighteen, hindi po yung ganito. twenty eighteen po, kasi yun po yung rare din po sa pisong ito na may taong twenty eighteen. Kahit nga po yung may ganun, hindi pa rin po, kahit meron ka nga dun, minsan kung gusto nilang bilhin, babaratin pa sa'yo. Hindi pa po nabibili sa tamang halaga. O ayan po mga ka-hunters, kaya yan, ibini, pinakan ko lang po sa inyo, ayan, nagbibigay lang po ako sa inyo ng impormasyon patungkol sa mga baryang ito, kung alin po ba dapat yung itabi natin, kung alin dapat yung may halaga, na kung saan hindi po sayang yung panahon natin sa pagtatabi ng mga barya. Pero sa bagay, piso nga lang naman to. Ano ba naman yan? Wala naman pong piso nga, wala nang gaanong nabibili sa tindahan. Candy nga po, hindi na ito maibili. Kasi ang candy po ngayon, tatlo limang piso na. Kaya sa bagay, wala naman. Kaya kung tutusin, kahit itabi natin to, okay lang. Kung hindi naman sobrang dami. Ayan. Maraming maraming pong salamat. At yan, sana muli sa susunod po, uh, mm, kahabagan tayo ng Panginoon at bigyan tayo ng mga coins again na ibibigay ko sa inyong impormasyon kung ito ba ay merong halaga or ano. Nang sa ganun po, yung ating paghahunting at paghahanap ng mga barya ay hindi po sayang. Ha. Okay po, maraming maraming salamat at ingat po tayong lahat mga ka-hunters. Ingat po. Bye-bye.